Lakas na ng sunog dito guys sa ano, Pilar. Dito tayo sa Pilar ngayon guys, sa may Maligaya guys. Ang grabe na sunog dito. Lakas na ng usok. Grabe na ano. Kawawa na may mga nasunugan dito sa Pilar guys, Maligaya. Dito pala may mga kasamahan ko, yung mga taga Pilar dyan, no. Mga taga ano, Maligaya guys. Grabe na usok oh. Ito yung usok niyan. Oh, grabe lakas, lakas ng apoy. Oh. Grabe na. Lakas na eh. Sana makapula agad to guys. Yung mga pag-live, wala tayong load. Dito sa may police station din guys eh, malapit. Ay, nadali na nga daw yung police station eh. Nasunog na rin eh. Dito pala yung mga kasamahan ko, mga taga Pilar. Grabe oh. Wala, kaila ano pala, kaila Turon. Na guys oh. Puro na, dami ng bumbero ito guys. Kabilaan na, kabilaan. Ayan na, bumbero guys, bumbero. Sana makapula agad. Lakas oh, kaila Turon nga ito malapit. Ayan na. Kaila Turon dito, kaila ano to, kaila Ronnie. Malap, bahay na, malapit sa bahay na Ronnie. Nila Jeff. Oh, lakas oh. Grabe. Kaila Jeff. Malapit dito. Ayan guys, so grabe. Kaila Jeff. Saan sila Jeff? Putok-putok ng wire. Sunog sa Pilar tayo guys, sa Pilar. Kila Jeff kaya. Uy. Kila Jeff pa naman to, kasamahan ko dito eh. Grabe na guys ang uh, ano oh. Oh, sinira-sira na lahat ng ano. Kapal na ng usok. Eh no, kita nyo? Grabe kapal ng usok. Grabe na to. Kailangan talaga to. Puro truck ng bumbero na dito. Oh, lakas ito oh. Ito, grabe to. Kila Jeff, malapit kila Jeff. Grabe na to guys. Kawawa naman. Dito ang malakas kila Jeff, oh, ito.
Marami ng bumbero. Ano, lakas pa ng hangin, oh. Nakasabay yung hangin. Kawawa na yung mga ano. Ito guys, oh. Ang laki na daw nito eh. Ayun oh, tamo oh. Nag ano na yung apoy. Ay yung ano. Kay La Jeff to, eh. Bahay La Jeff dito eh. Alam, alam ko kay La Jeff to. Ayun oh. Grabe yan, kapal ng ano, usok oh. Hindi lang kakayanin, lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin. So guys, grabe yung hangin, lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin. Hirap. Nandito na mga bumbero lahat. Nandito na sila. Dito yung police station. Kawawa naman mga ano. Kawawa naman mga kalugar. Ay, ito malayo-layo pa ito kay ano. Dito, wala pa dito eh. Hindi man ano, malapit lang sa ano. Dito. Hey, sana. Sana maapula na to. Grabe. Naku, naubusan natin ng tubig. Wala na mga tubig. Wala pa ata mga tubig sila. Oo, naubusan ng tubig. Isa pa lang naman ng ano eh, ilang bahay pa lang ata na ano dito. Grabe, kapal ng usok. Wala ng tubig, naubusan oh, kapal oh. Grabe kapal ng ano. Hindi ako tayo makapag-live kasi walang signal. Kapal niya no. Grabe kapal ng usok. Sobra. Kawawa na yung taga, ma taga Maligaya guys. Sana maano. Ang dami na bumbero, puro bumbero na dito. Oh, lakas oh. Maba, ay nako. Ba't ganito? Ano kaya to?
Wala pang tubig yung iba, ano? Wala nang tubig yung iba. Uy, ay lakas sa apoy na oh. Apoy pa yun oh, grabe lakas sa apoy oh. Ayan, apoy oh, lakas oh. Dapat na ng ano eh. Lakas ng hangin ng mga hangin. Grabe. Kaapoy pa talaga. Patay yung ano. Hey guys, kita nyo yung apoy oh. Oh, apoy oh. Wala man tayo maitulong dito kasi puro bumbero na. Ayan na, binuga na. Ipa, angat pa. Angat pa, angat pa. Yeah, angat mo. Ay no, apoy na oh, grabe. Wala pang ano yung tubig. Di man ka ano yung bumbero na to. Ayun na oh, apoy oh. Wala oh, apoy na oh, lakas na ng apoy oh. Wala na, lumakas na yung apoy lalo. Di na lang nakapula. Pulang-pula na, kaya nga eh. Ano pa yan? Laki na ng apoy oh, dapat meron sa kabila, di ba dapat yan? Grabe na. Ayun na oh. Dito tayo sa ano lang, Maligaya guys. Kaya Jeff to malapit, bahay la Jeff. Ito alam ko bahay la Jeff dito malapit eh. Sana babu ano agad. Sana madali agad ng ano, tubig dapat ito, tubig oh. Wala man, di man nagtutubig to eh. Grabe na. Oh, puro bumbero na, lakas pa ng hangin. Sana mawala yung hangin guys. Makisama sana yung hangin, grabe yung hangin, lakas. Grabe, grabe yung ano. Ayun, binutas na nila ito, buti, nabutas na nila dito. Ayan, nabutas na nila dito guys. Ano sila oh, tulong-tulong na mga bumbero dito. Ah, lahat na sila dito na. Ito kasi malakas ang apoy dito oh. Ayan, nabutas na nila kuya. Ayun oh. Daming tao yan guys oh. Oh. Grabe, lakas ng apoy. Ito, ito may malakas ng apoy. Tubig daw oh. Tubig daw oh. Tubig daw, tubig, tubig daw.
Grabe ano lahat oh, puro bumbero na yun dito oh. Ang dami ng bumbero kaso yung ano parang walang naubusan natin ng tubig yung iba. Ayan na sila, tulong-tulong lang. Lumalakas na, lumalakas pa lalo. Grabe na. Ito yung pinamalakas oh, ito. Nag-aapoy oh. Malalambot nga, malalambot oh, walang mga tubig oh. Ito, malakas to. Boss, ingat kayo boss, ingat. Ingat sa paglusob. Lakas talaga, sobra. Mga ano pa yung tubig, sayang mga tubig oh, ng bumbero oh. Grabe. Woo! Awa naman ikaw. Sana umulan. Sana umulan, di mga araw guys, oh, nag-aano pa oh. Sana umulan, sana umulan. Kaso parang wala talagang ano to. Pilar, Maligaya. Sa Pilar tayo, Maligaya. Ilang beses na ito nasunog sila guys. Ingat, ingat sa lahat ng bombero. Grabe. Tubig pa ba to? Walang tubig to, malambot. Guys, dito na oh. Mahaba-haba na to. Ayun oh. Puputulin mo na lang yung wire, ay yung kuryente. Grabe init dito. Eh, dito pala yung apoy pa oh. Grabe yung mga usok.
Wala mang mga tubig. Naubusan na ata. Grabe ng amoy. Grabe. Oh, lakas na talaga kasi yung hangin, lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin kasi. Ay si Kulit guys, oh. Sunog lang daw nung April dito guys. Ngayon nasunog ulit ang ano, Maligaya. Kawawa naman yung mga ano. Grabe. Ito na ano ngayon guys, oh. Dito sila Kulit. Na Almanza Dos. Nag-rescue rin sila. Nag-responde. Ito yung mga taga Almanza Dos. Grabe, lumalakas na lumalakas pa. Anong oras na? Umaga pa daw sila dito. Ito maano yung ano. Grabe. Yan, pasok ka bumbero, pasok. Masakit sa ilong yung usok. Ito daw, nasunog daw to nung April lang. Ngayon, sunog naman ulit sa kabila. Parang tao, nasunog pala to sila sila kuya dito daw. Ang hirap na signal ko. Rin yung Maynilad guys. Kasi kulang na ata sa tubig. Ito na sila. Ayan, tubig, tubig daw, tubig. Kailangan na maraming tubig talaga. Kasi malaki-laki na to. Lumakas na, lumakas na.
Okay, bukas!
Bukas daw, bukas! Naka-open pa yung ano. Ami oh, nag-ano na yung ano oh. Yan yan oh. Grabe. Lumakas na lalo yung apoy. Lumakas na lalo yung apoy niya oh. Ayun oh, apoy oh, yun oh, namumula oh. Delikado yung mga bumbero man dito guys. Ingat-ingat talaga. Grabe oh. Lakas pa ng hangin.
Guys, sakit na sa ano, sa mata at saka sa lalamunan. Lumakas pa lalo yung apoy. Grabe na lakas ng apoy guys. Ayun na, kuha pa lalo. Ang sakit na sa mata yung ano, usok. Akyat nga tayo dito sa bumbero para makita natin. Ayun oh, kapal na niyan oh. Ito ko sa ano ng bumbero. Grabe oh. Sakit na sa mata. Grabe sakit sa mata. Kawawa naman oh. Ayun, nag-aapoy pa oh. Lakas ng apoy dito oh. Ayun oh. Apoy pa yan oh. Kapal na. Sana makapag-live ako. Mahina talaga signal, di ako makakapag-live. Ito, dito na ako sa ibabaw ng truck. Wala pa rin. Ay, si Tonyo oh. Ah, Tonyo! Nyo! Nyo! Ano na? Wala, lakas na oh. Yung classmate ko, ay yung ano ko nga, kasamahan ko, tatlo nandyan. Ayun, bahay nila oh. Wala na, tupok na. Bahay nila, tupok na. Tupok na nga eh, di ba makapasok? Ayun oh. Yan, pa salin-salin pala ng tubig talaga pag ganito pangyayari. Salin-salin na ng tubig, di na kasi makakapasok. Kasi yung nakapasok na lang, yun ang mag-aano sa loob. Ayun na sila oh. Iba, naubusan na ng tubig. Ang dami na niyan. Ang dami na bumbero guys. Ito, wala na itong laman. Oh, wala na itong laman. Dito. Eh, kailangan na ng tubig. Di man ito makalabas-labas agad kasi nakakulong na sila dito eh. Ah, kumapal pa lalo yung usok. Kawawa naman mga kasama ko dito guys oh. Pa rin guys, tuloy-tuloy pa rin yung paglaki ng ano dito. Ma kumakalat na ng kumakalat. Nahirapan rin mga bumbero. Papasukin na lang, papasukin naman ng iba, ibang grupo naman. Grabe na. Ayan nga yung pangyayari dito ngayon sa Pilar.
Grabe, sakit na sa mata. Oh, kanya usok. Ah. Ba't kasi walang signal? Hirap na signal, di mga ano dito. Hirap na signal.
Kaya nga,
Wala, di mga pag ano live, ah, video na lang talaga.
live ka na lang. Ayun o.
Wala nga, mahirap eh.
seventy-two views na oh.
Grabe, anong oras na, hindi pa rin, mula alas siyete pa ata to. Hanggang ngayon, hindi pa rin napula guys. Lumalaki pa rin yung apoy sa loob. Meron na mga bombero sa kabila at saka dito. Marami na to, ilan na to, mahigit trenta y singko na ata daw to eh, yung bombero na nandito eh. Iba pa yun sa kabila. Dito sa may ano to, police station ng Pilar, malapit. Ah, marami pa rin silang ano, napula. Grabe, dami ng tao. Dito yung mga bahay ng kasamahan ko rin eh. Mga kasama ko dati sa Diagem guys, nandito sila. Be, ang hirap na signal sa akin ah. Hindi ako makapag-live, sorry. Ah, bigay, so ilang bombero na dumating dito ngayon. May dumagdag pa ulit, may galing Maynila na ata. May Muntinlupa. Yung iba. Tubig oh, yan. Ayan, napupundo lang siya ng tubig, nagpupundo ng tubig oh. Ito, may laman na oh.
Kuya, i-check mo nga doon kung ah, konti pa lang.
May laman na. Ito, may laman. Kalahati na. Kalahati na laman ito. Napagod na si ate. Kanina pa ata sila dito daw, oh. Pagod na oh. Oh. Mga pagod na bumbero man na ano natin. Mga rescue natin.
Kaya na pa sila umaga. Lakas pa oh, lumakas pa lalo oh. Lumakas pa yung apoy. Lalo, grabe na. Lumakas. Lumakas yung usok, grabe. Sakit sa mata. Sakit sa mata yung usok. Grabe na. Lumakas pa, lumakas pa. Oh. Pat, namatay. Namatay, boss. Ah, kumapal yung usok, guys. Grabe, sakit na sa mata. Grabe, oh. Takbuhan na sila doon, takbuhan na sila doon kasi doon na yung apoy. Ayun na yung apoy doon, oh. Doon na yung apoy ngayon, guys. Andun na yung apoy, oh. Ayun, yung apoy doon. Doon na yung apoy. Yun, ano nila. Pinagtulungan nila, marami sila, marami. Ayun na, ayun na. Doon na daw yung apoy. Doon sila lahat, oh. Doon, doon sila lahat nag-focus. Kasi andun yung apoy ngayon. <laughs> Haligo. Tinitibag na nila, tinitibag. Ang mahirap ito, guys, pag ang sa amin ng ano, agoy. Grabe, sakit sa mata. Guys, dami oh. Dito na yung apoy, andito na yung apoy oh. Dito lang focus. Dito sila focus ngayon, dito na yung bahay na ano, nasunog. Ayun oh.
Lakas talaga ng mga ano, pressure ng tubig.